Alam mo ba na pwede ka palang kumita ng dagdag 5,000 hanggang 20,000 pesos kahit hindi ka nagre-resign sa trabaho mo? Yes, kahit empleyado ka pa, posible yan. Marami sa atin ang gustong subukan magnegosyo pero takot iwan ang kanilang stable job. Alam mo, naiintindihan kita. Kaya sa video na to, ibabahagi ko sa'yo ang 5 side hustle ideas na pwede mong gawin kahit may day job ka pa. Alam mo dito, hindi mo kinakailangan ng malaking kapital. At higit sa lahat pare, pwede mo to gawin kahit part-time lang. Kaya stay tuned ka hanggang dulo dahil dun sa pinakahuling idea, ito hindi to alam ng karamihan ha, pero sobrang profitable na ito. Kaya kung excited ka na, simulan na kaagad natin yan. Number 1, freelancing online. Alam mo kung marunong ka magsulat, mag-edit ng video, gumawa ng design, kahit simpleng data entry lang, may lugar ka dito. Alam mo, maganda dito, flexible ang oras mo, hawak mo ang sarili mong oras. Kasi pwede mo siya gawin after shift, pwede mo siya gawin weekends lang. Alam mo, mayroong mga online freelancer na Pinoy na kumikita ng 10,000 hanggang 30,000 pesos kada buwan at side hustle lang yan. Number 2, buy and sell. Napakasimple lang naman ang sistema ng buy and sell. Bumili ka ng mura and then ibenta mo ng medyo mataas na presyo. Dito pwede mo siyang dalhin sa online, pwede mo siya ibenta sa Facebook Marketplace, pwede mo rin siya ibenta sa TikTok. Kung mahilig ka lang rin naman mag-scroll-scroll dyan sa TikTok, pagkakitaan mo yung oras mo, di ba? Mag-live ka, ibenta mo yung nabili mo na mura. Patungan mo ng konti, di ba? Para mabilis yung movement ng produkto mo. Pwedeng ukay-ukay yan, pwedeng mga gadgets, pwedeng mga pagkain, depende sa kung ano yung trip mo. Alam mo, pwede mo nga rin yan ilagay sa Shopee, sa Lazada, Facebook Marketplace, and TikTok. Napakaraming paraan po sa panahon ngayon kung paano tayo makakabenta. Halimbawa, kung makabili ka ng rubber shoes na branded, tas nabili mo lang sa murang halaga, mga let's say 400 pesos, patungan mo ng 150 hanggang 200 pesos, di ba? Napakabilis lang ng transaction, kumita ka kagad ng extra money. Number 3, weekend food business. Alam mo kung mahilig ka lang rin naman magluto, mahilig ka mag-bake, mahilig ka magluto ng ulam, masarap kang gumawa ng merienda, patok talaga lahat na niluluto mo, talagang nagugustuhan ng hindi lang mga kamag-anak o kapamilya mo, maging na mga katrabaho mo kapag ka sinusubukan mo na ipatikim sa kanila yung mga niluluto mo, bakit hindi mo subukan na pagkakitaan yan? Alam mo, meron akong kakilala, Monday to Friday, empleyado siya, bayad ang oras niya. Pero pagdating ng Saturday at Sunday, weekends, day off niya, doon siya nagfo-focus sa kanyang food business. Madalas umaatin siya ng mga what do you call this? Yung mga bancheto, and then doon niya ibinebenta yung kanyang mga nilulutong pagkain. Alam mo, sa ganyang paraan, siguradong kikita ka dahil sino ba namang mga Pilipino ang hindi mahilig kumain? Alam niyo po, napakasarap gawing bisyo ang pagkain. Kaya sigurado kapag ka ikaw ay magaling magluto, masarap kang magluto, sigurado na may lugar ka dito. Sigurado nakikita ka dito. Alam mo yung kakilala ko, matagal niya nang ginagawa yan, almost 1 year na. And guess what? Magkano yung nadagdag sa kita niya? Extra 15,000 pesos kada buwan. Side hustle niya lang po yan. Napakalaking tulong nun para sa atin.
Tips kung sasali ka sa mga food bazaar or mga school event as booth exhibitor. One, i-consider mo lagi ang location.
Out.
Outdoor ba? Kailangan mo ng umbrella or tent.
Kailangan
Kailangan mo ng mga plug extension cord, portable ilaw, ganon.
mga
Two, aalamin mo din yung mga do's and don'ts, mga guidelines ng event organizer. Para alam mo nga din yung mga bawal.
para
Tulad dito, bawal ang butane, bawal magluto. So, ginawan ko ng paraan na mailuto na sa bahay ang mga cooked food.
so
Tapos, kung whole day or half day event, kailangan makontrol mo kung gaano kadami yung mga stocks, lalo na kung luto yon ang dadalhin mo lang.
event. Number
3, yung madaling iserve. Ito yung lalo na kung dadagsain ka. Dapat ready ka, ready yung staff mo. At good thing nga, meron akong dalawang kasama. At yung mga pagkain nga namin ready to serve.
at okay.
Okay din yung mga snacks and drinks na lang para kuha lang ng kuha.
Number
Number 4, importante talaga to ha, pinaghandaan ko to.
2.
Kailangan mo ng maraming maraming barya. Dala na nga ako ng worth 600 na barya, pero halos problema pa rin namin yung panunukli. Kasi nga halos lahat puro buo ang pera nila. Lastly, number 5, adjust your pricing. Ito nga yung mali ko nung una akong sumali. Pero ngayon, okay na.
Pero
Kasi nga, marami kang additional expense.
bayad
Bayad sa tao, bayad sa transpo, kung meron ding babayarang registration fee or sponsorship, kailangan mabawi mo yon.
kailangan
Ang tanong, kumita ba ako ng malaki? Nabawi ko ba? Yes, sa event na to, medyo bawi-bawi lang.
lang.
Marami din ako natirang stocks. Pinamigay ko din na lang. Okay din lang yon, charge to experience.
Okay. Import
Importante, natuto at bagong experience.
marami
Marami ka ding bagong nakilala. Uulitin ko, yes, uulitin ko to.
at
At next time, mas maalam na nga ako.
ganun
Ganun lang yung mga kalakaran sa mga food bazaar. O siya, uwi na tayo!
or
Number 4, digital products or content creation. Alam mo kung may skill ka lang rin naman pagdating sa mga computer, ano, na kaya mong gumawa ng mga Excel tips or mga online ebook, mga ganyan, bakit hindi mo subukan? At wag na wag mong papalagpasin to kung ikaw ay may skill na ganyan. At huwag mong i-take for granted yan dahil bihira ang may ganyang klase ng abilidad. Pagkakitaan mo yan. Alam mo, napakaraming tao ang binago ang buhay sa ganyang klase ng negosyo. Ang kagandahan dito, kapag ka marunong kang gumawa ng ebook, isang beses mo lang siyang gagawin and then paulit-ulit mo siyang pwedeng ibenta. Kaya napakaraming yumayaman sa ganitong klase ng negosyo. Kung ikaw naman marunong kang humarap sa tao, parang katulad ng ginagawa ko, bakit hindi mo subukan ang content creation? Gumawa ka ng YouTube channel or mag-TikTok affiliate ka, magbenta ka ng kung ano-ano sa TikTok, TikTok affiliate, or gumawa ka ng Facebook Reels. Kapag ka na-monetize ka, siguradong kikita ka at hindi rin biro ang kitaan sa mga ganitong klase ng trabaho ha, malaki rin po. Kaya kung ikaw may skills ka at meron kang lakas ng loob na magsalita sa harap ng video, ng camera, wag na wag mong papalampasin to. Number 5, tutoring o online teaching. Alam mo po, sa panahon ngayon, nagiging in demand itong ganitong klase ng trabaho. Kung noon, mabenta na yan. Lalo po ngayon kasi alam nyo, sa totoo lang ha, ang nangyayari sa mundo natin, ang mga bata ngayon medyo humihina ang utak. Ano po, dahil nga yan sa mga gadgets na nauuso, nawawala yung atensyon sa pag-aaral, napupunta sa puro laro. Kasi anytime na gustuhin nilang maglaro, humawak ng cellphone, meron kagad silang access. At yung mga magulang, para hindi magkulit yung anak o umiyak ng umiyak, mas pinipili nila na bigyan na lang ng gadget yung anak nila kesa disiplinahin nila. Kaya usong-uso ngayon ang online teaching. Yung mga tutor, talagang in demand po ngayon. Kung ikaw marunong ka mag-tutor ng mga bata, halimbawa sa English, sa math, talagang kukuhanin ka. At ang kagandahan dito, hawak mo yung oras mo at hindi mo kinakailangan bumiyahe-biyahe papunta doon sa bahay ng pwede mong maging estudyante. Kailangan mong i-take advantage yung online, yung internet, nang sa ganun, makapag-Zoom meeting ka sa mga future students mo, mas madali. Less gastos ka sa pamasahe, hindi mo kinakailangan mag-commute, hindi mo rin kinakailangan bumili ng pagkain sa labas habang papunta ka doon sa tinuturuan mo dahil available yung pagkain diyan sa loob ng bahay ninyo. Ibig sabihin, yung kabuoang ibabayad sa'yo ng magulang ng batang nagpapatutor sa'yo ay buong buo 100% sa'yo na mismo yon. Kung makakuha ka ng 5 estudyante tapos ang singil mo is 2,000 pesos kada isang ulo, edi magkano yan? 2, 4, 6, 8, 10. 10,000 pesos ang madadagdag sa income mo kada buwan. E paano kung sakali na hindi lang 5 yung estudyante na makuha mo? Diba? Nasa sayo na yan. At ayun po ang 5 practical na side hustles na pwede mong pagkakitaan at po pwede mong gawin kahit na may trabaho ka pa. Palagi niyong tatandaan na hindi nyo kinakailangan na mag-resign o umalis sa inyong stable job. Lagi nyo nga alalahanin na napakarami pong opportunities ang meron tayo ngayon sa mundo po natin. I-take advantage po natin lahat yan. Mas maganda nga yun, dalawa yung source of income mo. Kapag ka pinag-combine mo, napakalaking income yan para sa'yo. Ako nga pala ulit si Mark Salazar at lagi niyo pong tatandaan na pwede kang maging entrepreneur kahit empleyado ka pa.